Good afternoon, good afternoon guys. Ngayon papunta na naman kami sa kaibigan ng aming alagang makulit. Papunta kami ngayon guys sa Boulevard, behind the Boulevard. Sa kaklase naman ng aming alagang makulit.
Nakuha
Kasama ko ngayon si Jenny at si alagang makulit. Papunta kami doon guys. Ngayon aring araw ay medyo palubog na. Pag-uwi naman mamaya guys is gabi na naman. Ito ang life namin dito sa gitnang silangan. Palaging nasa daan. Medyo napaka-traffic ang daan dito. Ang ginawa namin, medyo nag-shortcut-shortcut kami, pero ganun pa rin matraffic na matraffic ang daan. Andito na tayo guys sa traffic light. Ang traffic light dito is traffic light talaga. Napaka traffic. Pero ngayon sa papunta natin dito na part is medyo minimize yung traffic kasi halos lahat ng mga tao dito is ang daan is mapunta pwede sa north, south, and west. Medyo matraffic lang dito sa traffic light. But galing dito, papunta doon sa papunta namin, I think 3 times ako nakapunta rito or 4 times. Ngayon, hindi na ako nagamit ng Google. Tinitingnan ko kung kaya ba na magpunta na walang Google Map. Kaya napakalupit. Napakalupit ang traffic dito guys. Nakatry na ba kayo mag-drive na left and right? Nagbanggaan? Yung alaga namin dito guys, panay sabi, banggaan mo ang sarapan. Banggaan mo yan. Palaging nagsasabi, bomb the car. Hindi niya alam pag nagmamadali siya, lalo kaming tatagal kung mabanggaan ko ang sa harapan na to. Dito guys, siguro mga 60 seconds yung traffic light dito kasi medyo matagal. Matagal na paghihintay, pero yun nga, inaantok na ako sa paghihintay kung kailan mag-green ang red. Kailangan talaga ang more pasensya, pasensya, pasensya dito sa gitnang silangan. Kung hindi mainit ang panahon, pag mainit ang ulo mo, wala, accident ang kalabasan mo. Kaya medyo, dapat medyo relax lang. Medyo Relax talaga. Kaya medyo damihan ang pagdala ng maraming maraming pasensya. Kasi pag wala kang pasensya dito, wala kang magagawa. Kaya guys, kung bago ka pa sa aking vlog, please like and share, and don't forget to subscribe my channel. Guys, baka naman sa pag-like mo nito and pag-share para maging updated ka guys sa pag sama sa aking pagbiyahe. Ito talaga ang buhay, parang matulog na ako guys sa pagod. Pagod sa pagmaneho everyday. Good morning. 6:30 ng umaga. Ngayon, alas 5 ng hapon, 5:47. Pero, ganoon pa rin, nasa biyahe pa rin. Kailangan talaga magsipag. Sipag, sipag, resulta pagod. Yun nga kasi ba nila, di baling tamad, basta hindi pagod. <laughs> Yeah guys, ang tagal ng traffic. Matagal pa. Kay tagal kitang hinanap-hanap. Inaantok na ako guys sa paghintay. <sighs> Tagal naman guys. Napakatagal. Napakatagal sa aming mago. Isa pinakamahirap guys ang paghintay. Pero kailangan talaga maghintay sa tamang panahon. Hindi man ngayon, hindi man bukas, darating at darating talaga na ang red na yan maging green para makalarga, makaalis tayo. Kunting tiis pa. Tiis pa, tiis pa, tiis. Tiis pa hanggang mag-red. Red and to green. Green, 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 green. Napakatagal guys, no? Inaantok na ako. Hindi pa nag-green. Ay, yun na. Mag-green na sa wakas.
Bilis-bilis naman kayo dyan. Oops, oops. Dito guys ang mostly na banggaan sa mga ganito na part. Yung sa harapan mo biglang mag-brake. Kaya palagi kang mag-aware guys. Ang iba kasi ng mga sasakyan, pag mga daan na, yun ang mga modus nila. Pero ngayon guys, dito tayo. Oops, kanan tayo dito. Dahan-dahan. Kanan. Oops. Oh, dahan-dahan. Dahan-dahan. Oops. Kung love mo ang buhay mo, mag-relax ka. Mabanggaan kita. Kaliwa tayo dito guys. Kaliwa ba? Parang kaliwa guys. O, kaliwa tayo. And after kaliwa dito, first right tayo. Unang kanto. Kanan tayo. Unang kanto, kanan. Tingnan ba natin? Dandahan. Dandahan. Unang kanto, kanan. Oops, dito na, dito na. Dandahan. Kanan tayo dito. Kanan. Straight. Papunta sa tower na yan guys. Pagdating sa tower na yan guys, kaliwa. Diyan na yung bahay ng kaibigan na makulit namin naka-alaga. Alagang makulit. Kita mo malapit ang tower guys. Ang target natin yung tower. Kasi paglampas natin sa tower na yan guys, malapit na dyan ang bahay. Oops, kaliwa tayo dito. Dandahan. Kaya biglang sumusulpot dyan guys ang mga sigbin. Kanan tayo dito. Kita mo ang tower sana. Diba? Tower sa kanan. Kaliwa tayo. Oops. Kaliwa. Kaliwa tayo, kaliwa. Galing dito na kaliwa. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pang-apat na bahay guys. Panglima, yun na. Yun na ang bahay ng kaibigan ng ating alagang makulit. Kita mo? Yan na sila guys. Dumaradating rin ang iba. Kaya kita-kita na lang kami dito sa labas. Yan ang sasakyan nila Sarah. Sarah, Sarah, Sarah ng buhay ko. Sarah, sana ikaw ang buhay ko. Yun, mag-U-turn tayo dito, pabalik.
Para safety ang ating pasahero. U-turn tayo ng 120 dito. Oh, dito na bahay guys. Dito tayo. Oh, dyan na sila. Dumating rin sila. Banggaan natin konti yung sasakyan nila. Yan lang guys. Thank you so much sa pagsabay sa aking biyahe. Thank you. Masalama.